Hello mga tol. So ngayon, checkin natin kung buntis ba talaga itong mga baka natin. Boss, bakit mo naman ipinasok lahat? Hindi, joke lang mga tol. So ganyan talaga yung pag-check niyan. Una, tatanggalan po na natin ng tae yung pinakapuwit ng baka. Kasi hindi naman natin pwedeng ipasok yung ating braso dun sa mismong puwerta ng baka, no? So sa puwet talaga. Then after nyan guys, pag malinis na yung pinaka puwet niya, pag wala na yung mga tae, so saka naman natin ipapasok itong camera sa loob. So kung makikita nyo guys, hanggang loob yung braso. Then dito naman sa mismong monitor, makikita na natin kung may semilya sa loob, kung may problema ba yung baka natin, may mga bukol. At higit sa lahat, mache-check din natin kung buntis ba talaga siya. So makikita agad kasi natin dito kung meron siyang baby sa loob. Kung makikita niyo mga tol, yung bilog daw na yun, yun na yung pinaka baby. So ibig sabihin, positive ang result natin.
Yosh.
Okay.